Kamo anay. Ito sila oh, ang mga bata oh. Masaya sila. Tinawag kasi nila ako, nagtatanong sila sa akin kung ano daw ang pangalan ko. Kaya ito. Pinuntahan ko sila at kinausap, nag-usap-usap kami. Ayan. Naglalaro sila. Andito ang mga, ito yung paligid. Yung mostly dito ang hanap buhay ng mga tao sa amin sa Basay is mangingisda. Ayan. Ayan, masarap. Ang sarap. Ang sarap ng, ayan, naligo sila oh. Ayan. Gang, i-picture mo kami, Gang. Sige, Gang. Sige, sige. Sige, picture eh, picture. Sila dito, anay, Gang.
Ay. Nakuha na.
Ay, nakuha na, Gang? Ay. Ay, low battery. Sige, dili na kay low battery. Dili. Ay, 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 ay. Hello, hello, hello. Hello. Hey, mga bata. Ayan, mga bata. Hello. Hello, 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 hello. Thank you for watching. God bless us all. So, okay, ko pa na, Gang.